At ito na nga guys, ito ang naisipan ko ulamin namin. Ito ay araw ng Biyernes kaya magugulay tayo ng monggo. At ito nga ang kasabihan ng mga matanda, pagka araw daw ng Biyernes ay masarap maggulay ng monggo at iba daw ang lasa nito sa ordinaryong araw. Ano naman kakong pagkakaiba ng ordinaryong araw at sa araw ng Biyernes? Siguro na pare-pare lang yan. Ang sabi kasi ng matanda, iba daw ang lasa pagka araw ng Biyernes at ordinaryong araw. Sabi ko naman, eh, maniwala sa iyo, Char. At yan na nga guys, ginisa ko na dyan ang sibuyas bawang at sabi ko, nasangkot sa ko na din naman yung karne at naluto ko na yung pangsahog. Eh kakigigisa na lang natin mamaya pagkatapos nating mapalambot ang buto-buto at saka ang munggo. Hinihintay ko nga maluto dyan ang sibuyas bawang at sabi ko isusunod ko na itong karneng halu-haluin. Ipagsasama-samahin na natin at mailagay na natin sa kaserola. Hindi ko na nga dyan iginis ang buto-buto at yung munggo. Hinilagay ko na lang yung ginisa kong sahog at siya ay kakoy baka ako'y mabanlaan pa pagka ibinuhos ko yan sa kawali at hindi magkasya. At yan na nga guys, kulong-kulo na siya. Kita nyo naman guys ang sahog, bulalo. Yan guys, bulalo na yan, binigay lang naman yan sa akin ni ate kung kaya talaga napaluto ako ng munggo. Alam niyo guys, sobrang sarap ng munggo pag ako nagluto at lalagyan ko ito guys ng alugbati. Wala nga lang ako nahingi dyan ng malunggay kasi wala yung may-ari ng malunggay kaya alugbati na lang ilalagay ko. Hindi kasi ako nakabili guys sa palengke ng malunggay kasi sinasadya ko talaga hindi bumili kasi meron nga dito sa tapat namin, wala naman nagugulay. Sabi ko kukuha na lang ako sa tapat at yan nga ang alugbati na yan ay dyan lang din yan sa tapat namin. Eh nakakuha ako gawa ng nasa labas na ng bakod nila. Yung malunggay guys ay nasa loob, eh baka tayo pagkamalamang magnanakaw kung kaya't hindi ko na lang siya nilagyan ng malunggay. Malapit na ito guys maluto, gawa na nilagay ko ng alugbati. Sabi ko titikman ko muna kung anong lasa na at yan na nga guys, ay sobrang napakasarap guys ang aking luto. At yan nga guys, lalagyan ko na siya ng chicharon. At yan na nga guys, ang daming sahog, di ba? O, di ba? Natatakam na kayo guys, charot. Kung malapit lang kayo sa akin, bakit hindi ko kayo bigyan? Ay, kaya layo-lalayo nyo naman. Kaya ito guys, pagtiyagaan nyo na ito. Yan guys, yan ang magpapasarap sa munggo, ang merong chicharon. Kasi kung wala kang chicharon, wala din sarap. Thanks for watching guys. Bye bye. God bless.